Ano guys, at uuwi na ako guys. Nga naman yung bike na ako. Wala man din nagtakilid ang ligid. Nabanggaan eh. Parang ano yung bisikleta ko. Parang balikuan yung gulong. Parang nagka kuan yung gulong sa bisikleta ko. Ba? Ano ba ito? Hindi diretso. Napakalakas na po yung hangin dito mga kasimpol. Ayan o. Alas 2 pa yung kuan ng hangin pero wala pang alas 2. Mag alas 12 pa lang. Napakalakas na po yung hangin dito ngayon. Pero nakita ko kanina sa weather ay alas 2 pa. Ba? Eh, narinig niyo naman po yung kuan ng hangin mga kasimpol, napakalakas, di ba? Yan, nakalimutan ko itaas po yung aking kuan. Tawag nito. Mas. Oh, sobrang lakas talaga yung hangin. Parang wala pong ano po yung hangin ngayon. Yan, mga kuan pala doon, no? Yung bulaklak. Iwan ko lang kung kuan. Magluluto pa ako ng kanin ngayon pag-uwi. Para pangbaon mamaya. Na walang kanin ay oh, medyo pagod-pagod. At paakyat po dito mga kasimpol. Yan. Akyat-akyat na po tayo. Yung medyo bumaba na yung tubig dito sa ilog mga kasimpol. Oh. Yan. Dahil kanina pa yung medyo yung ulan. Eh pumalit ngayon yung malakas na hangin. Hanggang alas 3, hanggang alas 3 pa mamaya yung hangin, napakalakas. Yung hangin dito. Parang bagyong hangin na dumating ngayon. Iwan ko ngayon pa bakit na napakalakas yung hangin. Yan oh. Rinig na rinig niyo po yan mga kasimpol, di ba? Dito naman sa bahay, yan. Sa wakas ay nakarating na at nakauwi na ako mga kasimpol. At matutulog na ako. Alam nyo, may pasok pa ako mamaya. Papasok pa ako sa work. Yan.
Ito na, mga kasimpol. Dito na ako sa bahay at papasok na tayo sa bahay, mga kasimpol. Hinihingal na ako. Eh, medyo nakakuha tayo ng konti ngayon. Sobrang lakas dito. Eh, papasok na tayo sa bahay, mga kasimpol. Bubuksan lang natin. Yan. Yun, dito na ako sa loob. Sira lang natin naman yan, mga kasimpol, at hindi pa gising yung dalawa. Yan. Dito na ako, mga kasimpol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako ay magpaalam na. Hanggang dito lang po yung ating vlog video, mga kasimpol. Bye!